Hi everyone! Welcome back to my channel. Ayan, this is your AMD TV, ang aking YouTube channel. And guys, kumusta na kayong lahat? So yun guys, magpe-prepare tayo papunta dun sa... Lalabas ako guys kasi may pipick upin akong package dun sa Canada Post. So, ayan guys, bago ang lahat, don't forget to subscribe to my YouTube channel, AMD TV. Ayan guys, pa-click na lang ang notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na mga video. So ngayon guys, pupunta ako dun sa labas. So titingnan natin kung anong sitwasyon ngayon doon kasi nga nagtuloy-tuloy yung snow nung nakarang araw. At saka guys, ano ngayon na 30 degrees nung nakaraan. Ngayon is 27 degrees na lang. So let's say kung gaano pa rin kalamig. Pero nag-jacket ako ng isa at meron pa akong heater jacket din na hinahanda ko. Sinarge ko na yung ano niya, yung battery para matry ko yung heater niya kung mawawarm ba yung katawan ko so sa jacket. So yun guys, so silipin natin yung labas. So ayan, silipin natin yung labas. Tingnan ko kasi nga maaraw naman na siya. So titingnan natin kung malamig pa rin ba. Kasi nga mahangin. Kung hindi lang mahangin, actually guys nahirapan. Hindi na magbubukas guys yung pinto ko. Ayon sa pinto ng terrace ko. Kasi tingnan mo naman yung snow sa terrace ko. Ayan. Tapos yung ano ko guys, yung nag-a-ice. Ayan o. So nag-a-ice yung nagkaroon ng ice build up dito sa pinakapintuan ng ano ko, ng terrace. Kaya hindi na siya mabubuksan. Kasi gusto ko sana tanggalan ng yelo, ng ice yung sa terrace ko. Ayan. Para hindi na siya kumapal, hindi ako mahirapan magtanggal. Guys, paano ko makapagbukas? Kasi yan tigas, nagkaroon ng ice build up dito sa gilid. So, ayun, gusto ko sana mabawasan to. Kaso na, hindi ko na mabubuksan to dahil nga nagkaroon ng ice build up. Kasi nga nung mga nakarang araw, umabot ng 33, 34, 31 degrees. Sobrang lamig. Kaya sa sobrang lamig, ayan, nagkaroon ng ice build up. Gusto ko sana siyang tanggalan. Kaso mapupunta naman dito yan sa carpet. So, mababasa. Siguro hayaan ko na lang muna siya kasi ganun din naman. Habang nagtuloy-tuloy ang lamig, ganun din babalik at babalik din siya. Pero susubukan kong tanggalan pa unti-unti. So, ayun guys, lalabas tayo. Samahan niyo akong maglakbay. Papuntang Main street sa may Canada Post kasi meron akong pipick upin. So titingnan natin kung gaano nakalamig at gaano nakakapal yung snow sa daanan. Okay guys, let's go. Samahan niyo ako at syempre panoorin at enjoy na lang sa paligid. Ayun guys, lalabas na tayo. Samahan niyo ako ha, para at least makita niyo rin yung paligid dito sa Saskatchewan kung gaano nakatindi yung snow. Kumpara sa British Columbia na yung sitwasyon doon, hindi pa gaano kakapal dun sa part ng like Victoria, Vancouver, hindi pa gaano kakapal yung snow. Pero sa ibang part ng Canada, makapal na yung snow at nagkaroon ng snowstorm. Pero dito sa amin sa Saskatchewan, November pa lang nag-snow na. So let's see kung gaano kakapal yung snow sa labas. So titingnan natin. Magja-jacket lang ako para at least pag dun sa labas okay na. Ito kasi yung heater jacket ko. So ayan, mayroon siyang charger guys. So sinacharge ko na siya para mag-warm up. Susubukan ko kung gumagana ba. <laughs> Ayan. So dito pa lang, susuotin ko na siya para mamaya. So, natin ng makapal na jacket. Yung medyas ko rin dalawa. Ayan. Dalawa yan magkapatong. Ayan. Yun ang gagawin ko sa salamin guys, yung ano ko. Ayan, so ready na tayo. So magbo-bonnet na lang. So mag-bonnet tayo guys kasi <laughs> alam mo na walang buhok. So malamig sa labas, baka mag-frozen yung utak ko. So, bonnet tayo guys. Para mamaya at least masikip kasi itong bonnet ko para at least ano talaga siya yung init. So, ayan. Kailangan na talaga yung ano. Kasi nga, malamig. Alam mo na, mahirap. <laughs> Kailangan maayos yung get up natin para iwas ano, di ba? Ang hirap <laughs> magmamalamig. Ang hirap pagka sobrang lamig. So, mas gusto ko pang umulan ng umulan kaysa mag-snow. So, ayan. Medyo masikip pa. So, ayan guys, labas na tayo at medyo ready na ako. Ayan. So yung cellphone ko, andito na. Tapos, susi. What else I forgot? Okay. So, let's go guys, samahan niyo ako guys lumabas para makuha na natin yung package ko. So, rubber shoes na lang ako. So, ayun guys, lalabas na tayo. Samahan niyo ako pag lakbay. Actually guys, maaraw naman siya. Pero, <laughs> malamig. So, ayan, may araw naman siya. So, sana lang hindi gaano kalamig guys ha, kasi nga, medyo malayo-layo yung lalakbayin ko doon pa sa may main street. So, sana lang Sakto lang sa lamig. Pero nag-gloves pa rin ako kasi nga masakit sa balat. Pero sana okay. Kasi tingnan mo naman, medyo nakita ko makapal-kapal yung snow sa labas. So let's see, let's go guys. Samahan niyo ako. Ito pala yung apartment namin. Ayan. So, nasikipan ako sa <laughs> jacket ko. Kaya tinanggal ko muna. So ayan guys, lalabas na tayo. Uy. Uy, malamig. <laughs> Umuusok pa rin yung bibig ko. Parang ako naninigarilyo. So actually maaraw naman na siya guys. Pero tingnan mo naman yung paligid ng apartment namin. Makapal pa rin yung snow. So ayan. So ayan guys, lalabas tayo. Samahan niyo ako. Nasilaw ako sa ano. Nasilaw ako sa araw. Dito na tayo dumaan. Yan. <clears throat> Medyo masakit pa rin sa balat. <clears throat> O sa ano, sa lalamunan. Yung lamig. Kahit may araw, malamig pa din. So, <laughs> akala ko nabawasan yung ano, nabawasan yung temperature guys <clears throat> sa lamig. Nag-ano kagad yung lalamunan ko. Kasi nga malamig siya. So, wala pa namang forecast ng snow. Tingnan mo naman. Diba? So yun guys, maglalakad tayo hanggang dun sa main street para kunin yung <coughs> grabe lamig. Para kunin yung ano ko, yung package. So, <coughs> mahangin kasi. Kaya yun ang nagdadala ng ano, ng lamig. Kung hindi sana mahangin, hindi sana ganito kalamig. So, ayun guys, tingnan mo naman sa ano. Shit, mahangin. So, nakakano sa lalamunan. So, teka lang guys, patayin ko muna yung camera ko. At i-switch ko na lang. Sandali. So yun guys, nasa ano na ako. Papakita ko na sa inyo lugar. <laughs> Nalamig kasi ako guys. So, yun ang sitwasyon ngayon dito sa Saskatchewan, sa Milford, kung saan ako nakatira. So, tingnan mo naman guys, oh. Yung paligid. Ayan. So, kahit 27 degrees na lang siya guys ang sitwasyon ngayon, ano pa rin, malamig dahil sa hangin. So, i-flip ko lang yung camera para makita nyo rin yung paligid ng husto.
So ayan. So maaraw siya guys, di ba? Kaya pero hindi pa rin kaya yung araw. Malamig pa din. So ayan. So ayan ang sitwasyon dito ngayon guys. Makapal yung snow. Dahil sa nakaraang araw, nagtuloy-tuloy yung snow guys. So pupunta kasi tayo sa main street eh, para kunin yung package ko. <clears throat> Lumalabas yung uhog ko <laughs> sa ano, sa ilong. Ayan Guys, pauwi na tayo ngayon. Nakuha ko na yung parcel ko sa Canada Post. So ito guys, oh, gabundok na snow na kanilang naipon. So ito yung way pauwi doon sa apartment ko. So ito yung paligid guys, ayan. Yan. Ang dami nila lang naipon na snow. <laughs> Gabundok na. So ito yung mga sitwasyon guys ng mga bahay dito. So nababalutan na ng snow. So hindi na ako makapagtagal sa pag-video kasi masakit na sa balat. Ayun guys, so pauwi na tayo. Ayan, sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang guys. Ayan, maraming salamat. Pa-click na lang din ang notification bell. Ayan, para ma-update kayo sa aking mga sumusunod na video. Medyo natatagalan lang yung aking pag-upload na video guys kasi medyo busy tayo sa work. So, bihira na tayo nakakapag-upload. Baka abangan guys ang aking mga reaction video sa AMD TV channel para sa mga video na ating i-react para sa <clears throat> aking podcast. Ang salamunan. Actually, balot na balot na yung ulo ko sa aking jacket. Yung mga ibon tuwan-tuwa pa eh. Yung cellphone ko hindi na kaya sa lamig. Namamatay na siya. Kaya hindi na makapagtagal. So ito yung sitwasyon guys dito sa Melfort, Saskatchewan. Buti nga yung sidewalk nababawasan nila ng ano, kahit paano hindi madulas. So makikita nyo naman guys, maaraw. So pero kahit maaraw, malamig pa rin. Kahit 27 degrees lang naman sa ngayon guys. Kaya lang mahangin. Yun ang nagdadala ng lamig. Mapasok na rin sa ano ko, sa boots ko, yung lamig. Whew. So ito yung Melfort City, Saskatchewan. Ayan. Nasa remote areas tayo ng city. Hindi pa siya masyado developed guys, kaya wala ka pang makikita gaano malalaking, wala ka pang makikita mga malalaking building.
Kasi maliit lang siya na ano, maliit lang siya na syudad. Kumbaga maliit na community. Yan. Malapit na ako. Minamadali ko na yung lakad ko kasi gusto ko na makarating. Dahil na parang frozen na yung mga daliri ko sa ano paa. Yun yung papunta sa amin. Tingnan mo. Puting-puti guys. So guys, ito na tayo sa aking apartment.
So ayan guys, <laughs> tingnan mo na yung itsura ko, balot na balot, ayan, lamig. Thank you for watching guys, and don't forget to click subscribe button and notification bell para ma-update kayo sa aking mga susunod na mga video. Ayan, thank you guys. <sighs> Hiningal ako guys. Hiningal ako sa paglalakad, sobrang lamig. Tapos para nasusunog yung balat ko sa lamig. Tsaka ano pa, yung medyas ko, tatlo na tong medyas ko ha, pero parang hindi pa rin niya kaya. Negative 27 lang naman. Tapos may araw pa. Tapos sabayan pa ng malakas na hangin. Yung snow naglalaro dun sa kalsada. Yun ang nagdadala ng lamig. Although yung 27, nung mga naglakad ako nakaraan, negative 27, 25, kaya pa kasi hindi mahangin. Ngayon guys, mahangin. So, yung hangin na yun nagdadala ng lamig. Kaya, pati dun sa talampakan ko, yung daliri ko, daliri ng talampakan ko, masakit. Tatlo na yung ano ko ha. Tatlo na yung medyas ko. Pumapasok pa din. Dahil nga yung boots ko, hindi naman gaano kakapal. Kaya siguro dahil ganun. Tapos yung gloves ko rin, hindi rin gaano kakapal. Kaya pumapasok talaga yung lamig. Hanggang March pa to guys, itong snow na to. Hanggang yung lamig na to. Mas lalamig pa to pagdating ng February, so abangan natin. Yung jacket ko, hindi pala gumana yung heater. Chinarge ko na siya kagabi para sa kahit pa habang naglalakad ako ma-warm up. Pero okay naman, medyo mainit-init naman sa katawan kasi nga, dalawa yung jacket ko. Ito makapal, plus yung isa pang makapal sa loob. So dalawa yung jacket ko. Yun nga lang yung sa kamay, tsaka yun sa talampakan ko. Sa ano kasi masakit, ano. Papas pa rin yung lamig. Tapos yung snow makapal, kaya lumulubog yung sapatos ko. Pero meron namang iba madadaanan na yung sidewalk na nalinis na nila. Kaya ayun guys. So yun ang sitwasyon ngayon dito sa Melfort, Saskatchewan. So November pa lang nag-snow dito. So naipon na yung snow. So may snow pang paparating itong week na to. Sana nga wag na. Mas gugustuhin ko pang umulan kaysa mag-snow. <laughs> Mahirap guys. Sa una lang masarap yung snow, pero sa katagalan guys mahirap yung snow sa totoo lang. Sa umpisa, yan, okay. Yung mga bago, masarap ang snow. Pero sa katagalan guys, hindi maganda, hindi ano, mahirap. Lalo sa mga katulad ko na walang sasakyan. So, puro lakad-lakad lang sa pagpasok ng trabaho. Tsaka walang bus dito. So, ayun guys, maraming maraming salamat at see you again sa aking susunod na video. Ayan guys, thank you sa support. Panood naman, pa-share na lang din ang aking video dito sa Melfort, Saskatchewan. Sa panahon ng ng winter. Ayan, sa mga gustong lumipat sa mga ibang province, ayan guys, tiis lang talaga kayo. Kung marunong kayo magmaneho, may sasakyan kayo, ayan, good for you. At least hindi gaano malamig, <laughs> hindi kayo gaano malamigan at hindi kayo maglalakad. So sa mga walang mga sasakyan at gustong lumipat din sa mga remote area, remote provinces, ayan guys, ihanda nyo yung mga sarili nyo dahil pagdating ng winter, kung ano naranasan ko dito, ganun din ang maranasan nyo. So tingnan nyo naman dito guys sa terrace ko, gusto kong tanggalin yung ice, eh hindi ko matanggal kasi hindi ko mabuksan yung pinto dahil sa may namuong build na ice build up sa gilid niya. So hayaan ko na lang siguro siya. Pero titingnan ko kung anong magawa kong paraan. Baka tiltil din ko na lang gamitan ko ng kutsilyo para matanggal. So ayun guys, maraming maraming salamat at sa see you again sa aking susunod na video sa panahon ng winter season dito sa Melfort, Saskatchewan. Ayan guys, thank you so much. Bye!